Emotional na ibinahagi ni Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni dating Pangulong Duterte at Honeylet Avanceña, ang dahilan kung bakit pinili niyang alisin ang kanyang lip fillers. Ayon sa dalaga, hindi naging magaan para sa kanyang ama ang ideya na sumailalim siya sa cosmetic procedure dahilan upang mapagtanto niyang mas mahalaga ang pagpapanatili ng kanilang pagkakahawig kaysa sa pansamantalang pagbabago ng itsura. Kwento ni Kitty, malinaw na ipinahayag ng kanyang ama na nais nitong manatili ang mga katangian ng kanyang mukha na kahawig nito. Aniya, nasaktan siya nang makita ang reaksyon ng dating Pangulo kaya nagpasya siyang iwanan ang lip fillers upang hindi na lumayo pa ang kanyang itsura sa kanyang ama. Noong 2024, inamin ni Kitty na sumailalim siya sa iba pang cosmetic enhancements tulad ng rhinoplasty, jaw botox at lip fillers. Gayunman, sinabi rin niyang dumaan siya sa tamang proseso ng konsultasyon sa mga eksperto bago ipagawa ang mga ito. Sa kabila ng mga puna at komento sa social media, ipinunto ng dalaga na personal na desisyon ang mga pagbabago sa kanyang itsura at bahagi iyon ng kanyang pagiging kabataan. Ngunit ngayong nakita niya ang epekto nito sa kanilang mag-ama, mas pinili niyang bumalik sa kanyang natural na anyo. Nanindigan siya na wala namang mali sa cosmetic procedures, ngunit mahalaga rin na balansehin ang personal na kagustuhan at ang pagpapahalaga sa pamilya. Sa kabila ng mga kontrobersya na kaakibat ng kanyang pamilya, ipinakita ni Kitty na higit pa sa usapin ng politika at panlabas na anyo, mas nangibabaw pa rin ang ugnayan at pagmamahal sa pagitan ng isang ama at anak.